May mga taong nanakit sa'yo. Binitawan ka ng mga salita na parang sibat, nilapastangan ang pangalan mo, minamaliit ang kakayahan mo, at minsan, umabot ka sa puntong napaisip kung kaya mo pa bang bumangon. Ngunit tandaan mo ito, ang sugat na dulot ng panlalait ay hindi kailanman mas matindi kaysa sa sugat na dala ng pagbitaw sa sarili mong dangal. Kaibigan, may lihim na hindi alam ng mga nanakit sa'yo. Ang bawat insulto, bawat pagbalewala, bawat panlilibak ay nagsisilbing apoy na humuhubog sa iyo. Habang abala sila sa panlilibak, tahimik kang nahuhubog, tumitibay at natututo. At sa oras na yakapin mo ang tunay na lakas ng isang Stoic, wala nang salita o paninira ang kayang makapagpabagsak sa iyo. Dahil darating ang oras na sila mismo ang lalapit. Hindi dahil natakot sila, kundi dahil nakita nila ang katahimikan sa loob mo na hindi nila matalo. Nakita nila ang tapang na hindi nakasalalay sa pagbalik ng sakit, kundi sa tahimik na pag-angat. At sa puntong iyon, mauunawaan nilang ang tunay na kapangyarihan ay wala sa paninira, kundi nasa kakayahang gawing hagdan ang lahat ng iniwang sugat. Kung gagawin mo ang mga bagay na ibabahagi ko sa iyo, hindi lang ikaw ang magbabago. Mismong mga nanakit at nanlait sa iyo, sila ang lalapit. At sila rin ang unang magsasabi ng mga salitang akala mo ay hindi mo na maririnig kailanman. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Una, piliin mong manahimik at huwag mong patulan ang bawat insulto. Kapag may taong nanlait o nanakit sa'yo, madalas ang unang bugso ng damdamin ay ang gumanti. Gusto mong patunayan na mali sila. Gusto mong ipakita na hindi ka basta-basta. Pero kaibigan, isipin mong mabuti. Sa bawat oras na pumapatol ka sa kanila, ibinibigay mo rin ang kapangyarihan mo sa kanilang mga salita. Para bang pinapayagan mong kontrolin nila ang emosyon mo. Ang Stoic ay nagtuturo ng isang mahalagang aral. Hindi mo hawak ang ugali at asal ng iba, pero palagi mong hawak ang magiging tugon mo. At kung pipiliin mong manahimik, ikaw ang may kontrol, hindi sila. Ang katahimikan mo ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay tanda ng matibay na kaluluwa na hindi kailanman kayang yumanig ng kahit anong panlalait. Isipin mo na lang, kapag ang aso ay tumahol sa buwan, hindi kailanman sumisigaw pabalik ang buwan. Nanatili itong maliwanag, nanatili itong tahimik, at patuloy na nagbibigay ng liwanag kahit gaano pa kalakas ang tahol.
Ganito rin ang dapat mong gawin. Huwag mong hayaan na ang boses ng mga nananakit ay maging sagabal sa liwanag na kaya mong ibigay. Habang pinipili mong huwag patulan, mas nakikita ng iba ang pagkakaiba mo sa kanila. Habang sila ay abala sa pagbato ng salita, ikaw ay abala sa paghubog ng sarili. Habang sila ay nag-aaksaya ng oras sa galit, ikaw ay nag-iipon ng lakas para sa mas mataas na layunin. At tandaan mo ito, ang katahimikan ay hindi laging kawalan ng sagot. Minsan ito ang pinakamalakas na sagot dahil sa pananahimik mo, mas lalo nilang nararamdaman ang bigat ng kanilang ginawa. Habang iniisip nila kung bakit hindi ka naapektuhan, nagsisimula silang makilala ang sarili nilang kahinaan. Darating ang araw na sila mismo ang makakaramdam ng hiya. Dahil habang iniwan ka nila ng sakit, pinili mong umangat ng hindi binababa ang sarili sa kanilang antas. At doon nila makikita ang tunay na pagkakaiba. Doon nila mararamdaman na wala silang naidulot kundi sariling kahihiyan. At sa huli, maaring sila pa mismo ang lalapit sa'yo. Hindi dahil tinakot mo sila, hindi dahil pinilit mo sila, kundi dahil nakita nila ang katahimikan at lakas na hindi nila kayang unawain. At iyon ang sandaling mapagtatanto nila na ang tunay na malakas ay hindi kailanman sumisigaw, kundi ang taong marunong manahimik sa gitna ng ingay. Ikalawa, ituon mo ang oras at lakas mo sa pag-unlad ng sarili, imbes na patunayan ang sarili sa iba. Isa sa mga pinakamalaking pagkakamali ng tao ay ang aksayahin ang oras sa pagpapakita at pagpapatunay sa mga taong wala namang tunay na malasakit. Kapag may nanlait o nanakit sa'yo, ang natural na reaksyon ay ipakita agad na mali sila. Ngunit kaibigan, bakit mo ibibigay ang iyong oras at lakas sa mga taong hindi karapat-dapat sa atensyon mo? Ang oras mo ay masyadong mahalaga upang sayangin lamang sa pagbabalik ng salita o pagtatalo. Ang tunay na karunungan ay nasa kakayahang ilagay ang lakas sa bagay na makapagpapaunlad sa iyo. Kung gagamitin mo ang oras para mag-aral, para magsanay, para palawakin ang isipan at para palakasin ang loob, ang sarili mong tagumpay ang siyang sasagot para sa iyo. Hindi mo kailangang magsalita. Hindi mo kailangang ipagmalaki. Ang bunga ng iyong pagsisikap ay sapat na patunay na wala sa kanilang panlalait ang kayang magpababa sa iyo. Ang Stoic ay naniniwala na ang pinakamalaking tagumpay ay ang pagkakaroon ng kapangyarihang kontrolin ang sarili. At kapag natutunan mong ilihis ang atensyon mula sa mga nananakit patungo sa paghubog ng iyong pagkatao, ikaw ang tunay na panalo. Habang sila ay nag-aaksaya ng oras sa paninira, ikaw ay tahimik na lumalago at nagiging mas matatag. Isipin mo ito, ang punong kahoy ay hindi nakikipagtalo sa hangin. Kahit paulit-ulit siyang hampasin ng bagyo, nananatili itong nakatayo at patuloy na lumalalim ang ugat. Ganyan din ang dapat mong gawin. Huwag mong sayangin ang lakas sa mga salitang wala namang saysay.
Ituon mo ang lahat ng iyon sa paglago at sa tamang panahon, ang bunga mo ang magsasalita para sa iyo. Darating ang oras na mapapansin nila. Ang taong dati nilang minamaliit, siya na ngayong umaangat. Ang taong dati nilang nilalait, siya na ngayong kinikilala. At doon nila mauunawaan na ang tunay na sagot sa lahat ng paninira ay hindi salita, kundi resulta. Sa huli, maaring sila mismo ang unang lumapit sa iyo. Hindi dahil napilitan sila, kundi dahil nakita nila ang pagbabago at pag-unlad na hindi nila akalaing magagawa mo. At sa puntong iyon, ang mismong pag-unlad mo ang magiging salamin ng kanilang kamalian. Ikatlo, alamin ang halaga ng pagpapatawad at bitawan ang bigat ng galit. Kaibigan, isa sa mga pinakamabigat na pasan ng tao ay ang galit na iniiwan ng mga nanakit. Maraming tao ang nagtataglay ng pait sa puso. Iniisip na sa paghawak nila sa galit ay nabibigyan nila ng hustisya ang kanilang sarili. Ngunit ang totoo, ang galit ay parang lason. Hindi nito sinisira ang taong pinanggagalingan, kundi ang taong nagtataglay nito. Habang pinipili mong manatiling galit, ikaw rin ang patuloy na nasasaktan. Ayon sa mga Stoic, hindi natin hawak ang ginawa ng iba, pero palagi nating hawak ang magiging reaksyon natin. At ang pinakamataas na anyo ng lakas ay ang kakayahang magpatawad. Hindi ibig sabihin ng pagpapatawad ay kalimutan mo na ang ginawa sa iyo. Ang ibig sabihin nito ay hindi mo hahayaang manatili ang galit sa puso mo. Dahil kapag pinatawad mo sila, pinalalaya mo ang sarili mo. Isipin mo na lang. Kung araw-araw mong iniisip ang ginawa nilang panlalait at pananakit, sino ang talo? Hindi sila, kundi ikaw. Sila ay tuloy lang sa buhay nila habang ikaw naman ay nakagapos sa alaala ng sakit. Ngunit kapag pinili mong magpatawad, inaalis mo ang kadena na nakatali sa iyong dibdib. Binibigyan mo ang sarili mo ng kalayaan para muling maging payapa. At tandaan mo, ang pagpapatawad ay hindi regalo para sa kanila. Ito ay regalo para sa sarili mo. Kapag natutunan mong magpatawad, hindi ibig sabihin na tama ang ginawa nila. Ang ibig sabihin lamang ay hindi mo hahayaang kontrolin ng kanilang kasalanan ang buhay mo. Ang kaluluwa mo ay mas mahalaga kaysa sa sakit na iniwan nila. Darating ang araw na ang mismong katahimikan at kalayaan na dala ng iyong pagpapatawad ay magiging malinaw sa kanila. Makikita nila na kahit ginawa ka nilang mahina noon, ngayon ay mas matibay ka pa kaysa dati. At sa puntong iyon, sila mismo ang lalapit at mararamdaman ang bigat ng kanilang ginawa. Hindi dahil pinarusahan mo sila, kundi dahil pinatawad mo sila at pinili mong maging malaya. At dito mo mararamdaman ang isa sa pinakamalaking tagumpay sa buhay. Ang magkaroon ng puso na kayang magpatawad at ang kaluluwang kayang pumili ng kapayapaan kaysa galit. Dahil sa huli, ang taong may kapayapaan sa puso ang siyang tunay na panalo.
Ikaapat, panatilihin mong tuwid ang likod at taas ang noo sa kabila ng lahat ng panlalait. Kaibigan, isa sa pinakamalalaking tukso kapag nilalait at hinuhusgahan ka ay ang yumuko. Ang tanggapin na tama ang mga sinabi nila. Ang isipin na ang halaga mo ay nakadepende sa opinyon ng iba. Ngunit huwag mong kalimutan ang katotohanan. Ang halaga mo ay hindi kailanman masusukat ng salita ng kahit sino. Ang dignidad ng isang tao ay nananatili lamang kung kaya niyang panindigan ang sarili kahit pa inuusig ng mundo. Ang Stoic ay nagtuturo na walang makakabawas sa iyong pagkatao maliban na lang kung ikaw mismo ang papayag. Kapag pinili mong manatiling tuwid at taas noo, ipinapakita mo sa kanila na hindi mo ibinibigay ang kapangyarihan sa kanilang salita. Habang inaabuso nila ang kanilang oras sa panlalait, ikaw ay patuloy na naninindigan. Habang sila ay pilit kang ibinababa, ikaw ay marahang umaangat. Isipin mo ang isang mandirigma sa gitna ng labanan. Kahit nasugatan at pagod, hindi niya hinahayaan na makita ng kaaway na siya ay nanghihina dahil ang kanyang paninindigan ay higit na makapangyarihan kaysa sa anumang sugat na tinamo niya. Ganyan din ang dapat mong gawin. Panatilihin mong tuwid ang likod at taas ang noo. Ipakita mo na kahit gaano pa kabigat ang kanilang sinabi, hindi ka kailanman yuyuko. Hindi rin mahalaga kung ilang tao ang nagsasalita laban sa iyo. Kahit libo-libo man sila, ang isa lamang matatag na puso ay mas malakas kaysa sa karamihan na naglalakad sa dilim ng sariling inggit. Sa bawat pangungutya, sa bawat sulyap ng panghuhusga, tandaan mo na ang lakas ng iyong loob ay hindi nasusukat sa dami ng taong pumupuna, kundi sa tibay ng puso mo. Kapag pinanatili mong buo ang sarili mong dignidad, makikita ito ng iba. Makikita nila na hindi ka basta-basta natitinag. Makikita nila na may lakas kang hindi nila kayang ipaliwanag. At habang patuloy silang naninira, lalo lamang nilang mararamdaman ang kahinaan ng kanilang ginagawa. Ang kanilang salita ay parang hangin na dumaraan sa isang matibay na bato. Hindi ka nila maikakalat, hindi ka nila mapapabagsak. Darating ang panahon na mauubos ang kanilang lakas sa paninira. Pero ikaw, dahil pinili mong manatiling matatag, ay patuloy na lalakas. Habang sila ay nauubos sa galit at inggit, ikaw ay nagiging halimbawa ng katahimikan at lakas na tunay. Sa huli, sila mismo ang lalapit sa iyo. Hindi dahil natalo mo sila sa salita, kundi dahil ipinakita mo ang tibay ng isang kaluluwang hindi kayang gibain ng kahit anong panlalait. Kaibigan, huwag mong hayaang yumuko ang iyong pagkatao sa bigat ng salita ng iba. Lagi mong tandaan, ang tunay na marangal ay hindi ang taong hindi kailanman nakatikim ng panghuhusga. Ang tunay na marangal ay ang taong piniling manatiling tuwid at taas ang noo kahit gaano pa siya sinubok ng mundo.
Ang bawat araw na pinipili mong manindigan sa halip na yumuko ay hakbang patungo sa kalayaan ng puso at isip. Ikalima, alamin mong huwag hayaan ang opinyon ng iba ang magdikta ng halaga mo. Kaibigan, isa sa pinakamalaking pagkakamali ng tao ay ang hayaan ang opinyon ng iba ang maging pamantayan ng sariling halaga. Kapag nanlait o nanakit sa iyo ang ibang tao, madalas natin agad iniisip na mali tayo o kulang tayo. Ngunit ang totoo, ang opinyon ng iba ay hindi palaging batayan ng katotohanan. Ang halaga mo ay hindi nasusukat ng kanilang salita, kundi ng kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mo. Ang Stoic ay nagtuturo na ang kapangyarihan ay nasa loob mo. Walang sino man ang may karapatang bawasan ang iyong dignidad kung hindi mo ito ipagkakaloob. Kapag natutunan mong ituring ang bawat salita ng iba bilang hangin na dumaraan, mas lalo mong mararamdaman ang kalayaan. Habang sila ay abala sa paninira, ikaw ay tahimik na lumalago, tahimik na umaangat, at tahimik na nagiging mas malakas. Isipin mo ang isang ilog. Kahit ilang bato o sanga ang humarang sa kanyang daan, patuloy itong dumadaloy. Hindi ito nagagalit, hindi ito sumusuko, pinipili lamang nitong magpatuloy at abutin ang dagat. Ganyan din ang dapat mong gawin sa opinyon ng iba. Huwag hayaang ang kanilang salita ay maging hadlang sa daloy ng sariling lakas at tagumpay. Habang lumalayo ka sa paghahangad ng approval ng iba, mas nararamdaman mo ang kapayapaan sa sarili. Mas nagiging malinaw ang landas mo at mas natututo kang unahin ang sariling pagpapahalaga kaysa sa pagpapahalaga ng iba. Ang bawat hakbang na ginagawa mo nang hindi umaasa sa opinyon ng iba ay hakbang patungo sa kalayaan ng isip at puso. Darating ang panahon na ang mismong mga taong dati ay nanlait sa iyo ang mauunawaan ang halaga ng kanilang ginawa. Makikita nila na habang abala silang humusga, ikaw ay nagiging mas matatag, mas maalam, at mas malaya. At sa huli, sila mismo ang lalapit sa iyo. Hindi upang ipagtapat ang pagkakamali nila, kundi upang maramdaman ang bigat ng kanilang salita at makita ang liwanag na iyong tinahak sa kabila ng lahat. Kaibigan, tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa opinyon ng iba. Ang tunay na lakas ay nakasalalay sa kakayahang patuloy na maniwala sa sariling halaga at hindi hayaang manipulahin o ibaba ng sinuman ang puso at isip mo. Habang pinipili mong huwag maging bihag ng kanilang salita, mas lalo kang lalakas at mas lalalim ang kapayapaan sa puso mo. Ika-anim, Piliin mong maging maingat sa mga taong pinipili mong palapit sa puso mo, kaibigan. Isa sa mga pinakaimportanteng aral sa buhay ay ang pagpili kung sino ang tunay na karapat-dapat sa oras at tiwala mo. Hindi lahat ng tao na nakapaligid sa iyo ay may mabuting intensyon. May ilan na palihim na naglalagay ng kadiliman sa puso at isipan mo. Ngunit ang karunungan ay nasa kakayahang kilalanin kung sino ang nararapat mong bigyan ng puwang sa buhay mo. Ang Stoic ay nagtuturo na ang kontrol mo ay palaging nasa sariling desisyon. Hindi mo kayang baguhin ang ugali ng iba, ngunit palagi mong hawak ang kapangyarihang pumili. Kapag natutunan mong maging maingat at piliin kung sino ang palalapitin mo sa puso mo, pinoprotektahan mo ang sarili mo mula sa paulit-ulit na sakit at panlilibak. Habang ang iba ay abala sa paninira, ikaw ay tahimik na nagtatayo ng matibay na pundasyon ng sarili mong katahimikan. Isipin mo ang isang hardin. Hindi lahat ng buto ay dapat itanim sa lupa. Ang ilan ay maaaring makahawa at makasira sa iba pang halaman. Kaya ang matalinong hardinero ay maingat sa pagpili ng buto. Pinipili lamang ang mga buto na makapagbibigay ng ganda at buhay sa kanyang hardin. Ganyan din sa buhay. Ang bawat taong palalapitin mo sa puso mo ay dapat magdulot ng liwanag at hindi kadiliman. Habang pinipili mong maging maingat sa mga taong nakapaligid, mas lalo mong nararamdaman ang kapayapaan, mas malinaw ang iyong landas at mas nagiging matibay ang iyong loob. Ang bawat relasyon na pinipili mong panatilihin ay nagiging tulay sa iyong paglago at ang bawat maling tao na hindi mo pinapayagan na lumapit ay nagiging aral na nagpapalakas sa iyo. Darating ang panahon na mauunawaan ng iba ang halaga ng pagpili mo. Makikita nila na habang abala silang manira o manakit, ikaw ay tahimik na lumalago, tahimik na nagiging mas matatag at mas maalam. At sa huli, sila mismo ang lalapit sa iyo. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil nakita nila ang kapayapaan at kalinawan sa puso mo na hindi nila kayang unawain o gayahin. Kaibigan, tandaan mo, ang kalayaan ng puso ay nakasalalay sa pagpili mo ng tao na pinapayagan mong lumapit sa puso mo. Ang tunay na lakas ay hindi sa dami ng kaibigan, kundi sa kalidad ng tao na pinili mong panatilihin sa buhay mo. Habang pinipili mong maging maingat, mas lalo kang lalakas at mas malalim ang katahimikan at kaligayahan na mararamdaman mo sa puso mo. Ikapito, iparamdam sa sarili mo na ang tunay na lakas ay nasa katahimikan at integridad. Kaibigan, sa huling aral na ito, natutunan natin na ang lahat ng pinagdadaanan mo, lahat ng panlalait at pananakit ay may dahilan upang hubugin ka. Ngunit hindi sapat na basta mabuhay lamang. Ang tunay na lakas ay makikita sa paraan ng iyong pagharap sa mundo, sa katahimikan ng puso at sa integridad ng pagkatao.
Kapag pinili mong manatiling tapat sa sarili mo, kahit na nilalait ka ng iba, ipinapakita mo ang isang uri ng kapangyarihan na hindi kayang abutin ng galit, inggit o panlait. Ang Stoic ay nagtuturo na ang kalayaan at kapayapaan ay hindi nakasalalay sa opinyon ng iba. Ang kapayapaan ay nakasalalay sa katahimikan at integridad ng sarili. Kapag natutunan mong tumayo ng may dignidad at hindi pumapayag na ang salita ng iba ang magdikta ng emosyon mo, ikaw ang tunay na may kontrol. Habang sila ay abala sa pagnanakit, ikaw ay abala sa paghubog ng sarili mong lakas at katahimikan. Isipin mo ang isang ilaw sa gitna ng dilim. Kahit gaano kalakas ang hangin o ulan, hindi nito kayang patayin ang liwanag. Patuloy itong nagbibigay liwanag at init sa paligid. Ganyan ang integridad at katahimikan mo. Kahit gaano pa kalakas ang panlait at pangungutya, hindi nito mababago ang liwanag na dala mo. Ang katahimikan mo ay mas malakas kaysa sa anumang ingay ng galit. Habang pinipili mong manatiling tapat at matatag, mas lalo mong nararamdaman ang kapangyarihan ng sariling puso. Mas malinaw ang iyong landas at mas matibay ang pundasyon ng iyong pagkatao. Ang bawat hakbang na ginagawa mo na may integridad ay patunay na walang salita o galit ng iba ang makakapagpabagsak sa iyo. Darating ang oras na ang mismong katahimikan at integridad na dala mo ay mapapansin ng iba. Makikita nila na habang abala silang manakit o manginsulto, ikaw ay tahimik na lumalago, tahimik na nagiging mas matatag, at tahimik na nagiging halimbawa ng lakas na hindi nila kayang gayahin. At sa huli, sila mismo ang lalapit sa iyo. Hindi upang ipagtapat ang pagkakamali nila, kundi upang maramdaman ang bigat ng kanilang ginawa at makita ang lakas at katahimikan na iyong pinili sa kabila ng lahat. Kaibigan, tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa dami ng kaaway o sa bigat ng panlalait. Ang tunay na lakas ay nakasalalay sa kakayahan mong panatilihin ang katahimikan at integridad sa puso mo. Ang bawat sandali na pinipili mong manindigan sa halip na bumagsak sa galit ay hakbang patungo sa pinakamalalim na kalayaan at kapayapaan sa buhay. Kaibigan, ang lahat ng ating tinalakay ngayon ay hindi lamang simpleng listahan ng mga hakbang. Ito ay gabay sa tunay na paglago ng puso at isip. Ang bawat panlalait, paninira at panghuhusga ay may dalang aral kung paano tayo magiging mas matatag, mas maalam at mas malaya. Ang mundo ay puno ng ingay, puno ng galit, at puno ng mga taong nais ibaba tayo sa antas ng kanilang sariling kahinaan.
Ngunit tandaan mo, ang kapangyarihan mo ay hindi nakasalalay sa kanilang salita. Ang tunay na lakas ay nakasalalay sa katahimikan ng puso, sa integridad ng pagkatao, at sa kakayahang patuloy na umangat sa kabila ng lahat. Sa bawat hakbang na pinili mong manatiling matatag, sa bawat pagkakataon na pinatawad mo ang nakasakit, at sa bawat sandali na pinili mong ituon ang lakas sa sarili mo imbes na sa galit at panlalait, ikaw ay nagiging mas matatag kaysa dati. Ang mga taong nanakit at nanlait sa'yo, sa huli, sila mismo ang lalapit. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil nakita nila ang pagbabago at lakas na hindi nila kayang palitan o tapatan. Huwag mong kalimutan, kaibigan, na ang pinakamalaking panalo ay hindi laging nakikita ng iba. Minsan, ito ay tahimik, ito ay panloob, ito ay sa paraan ng iyong pamumuhay at pagpili sa buhay. Ang bawat hakbang ng kabutihan, katahimikan at dignidad ay nagbibigay liwanag na hindi kayang apugin ng kahit sinong salita. At sa huli, tandaan mo, ang lahat ng iyong pinipili sa buhay ay may epekto sa kung sino ka magiging bukas. Ang mga sugat na iniwan sa iyo ay magiging hagdan patungo sa iyong paglago. Ang bawat panlalait at pananakit ay magiging aral na magtuturo sa iyo kung paano maging mas malakas at mas maalam. At sa tamang panahon, ang mga taong dati ay nanakit sa iyo ay makakakita ng liwanag at lakas na iyong tinahak, at sila rin ang magsisimulang humingi ng pag-unawa at paghingi ng tawad. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Huwag mong hayaan ang ingay ng mundo na mawala ang katahimikan at lakas mo. Patuloy na lumago, patuloy na tumayo at patuloy na maging halimbawa ng kapayapaan, dignidad at tunay na lakas. Maraming salamat, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord lagi ang papuri.